Bigyan ko lang yung update ko dun sa pinost natin kagabi. So, eto na nga yung Sniper one five five na post natin kagabi. Na kung saan yung makina sobrang ingay ngayon, sound check natin. Sound check, sound check, sound check. Okay, on natin susian. Neutral. Start agad. So, normal na normal na naman. Ayan, pakinggan nyo yung makina. Okay, oh. Diba? Ganyan lang. Simple lang para huwag natin tipirin sa change oil. Ayan ang pinakabuhay ng makina eh. Alam mo naman yung buhay. Kung baka sa tao, dapat may dugo. Ito, walang dugo eh. Kaya ganun. Ito yung pinalitan, no? Andiyan yung camshaft, lining, tensioner, uh, damper, timing chain, chain guide. Ayan yung mga pinalitan dyan. Ayan. Sniper one five five. So, pag may time, uh, change oil, change oil din para hindi nagaganyan. Yun lang, maintenance lang, maintenance ang pinaka-importante sa lahat. Swabe-swabe na naman, pwede naman laspagin. Ah, huwag kang siga. Yun lang po. Ah, Sniper one five five. Hmm. Tapos. Sheesh! Alam po, maintenance lang. So bukas, ito naman ang titirahin natin. one fifty. Ito, ito rin yung kagabi. Siyempre, di naman to iniwan to at sa isang araw niya pababalikan. Kaya di natin ginalaw. Ang inuna natin yung mga walk-in. So yan. Siyempre, alam naman natin, kailangan natin mag uh, budget ng oras. Pag may walk-in na bago, yun ang inuuna natin. Kasi ito, hindi naman to rush. Kung rush to, di tapos na rin sana yan. Ayan o. Oh. Ito naman, walang bomba ng langis, kaya nagkagayon. Sniper one fifty. one five five, one five five, alright. Thank you po.